So, one plus one is equals to two. Okay ba? Nagets ba, guys? Okay. So, wala na bang tanong bago ako umalis?
Sir, may tanong po ako, bakit wala po kayong jowa?
Okay, class dismiss. Mm, yes po.
Irereklamo ko lang yung isa niyong student na sinasaktan yung anak ko.
Bakit? Nung sinaktan ba ako ng ex ko, nagreklamo ba ako sa'yo? So, hello guys, I'm your new substitute teacher. So, nasan si Mikay? Ba't wala pa si Mikay, ha?
Sir, ayan na po si Mikay.
Jojowain. Ay! Ay, este, Mikay, is that you? Oo, no? Kamusta ka naman? Oo, do you want to hang out later? Huh? Anong grade mo na ba? Ay, grade seven pala to.
Sir, magpapass po ako.
Oh, ba't ngayon ka lang magpapas? Di ba kahapon pa yung deadline? Pasalamat ka, crush ko yung ate mo. Oh, sabihin mo sa ate mo ha, mamaya ha. Sige na. Ah, tao po. Uh, ikaw ba yung magbabantay sa anak ko? Opo, ako po yung magbabantay. Sige, magsimula ka na. Ito pala anak ko. <gasps> Ang cute naman po niya. Aalis pala ako. Ikaw muna bahala sa anak ko ha. Ah, sige po. Bye-bye. God bless.
Few moments later.
Ang boring naman. Magsalita ka nga. Ah, sige, ako na lang. Um, kukwento ko sa'yo kung paano ka ginawa ng mga magulang mo. Ganito kasi yan. Yung tatay mo may pinas... May tumatawag. Hello? Napakain mo na ba yung anak ko? Napakain? Ah... Uh, ha? Ah, ito! Kumakain na siya! Ah, okay, sige. Good baby. Papainumin na kita ng vitamins mo, ha? Oh, baby, lunukin mo to, ha? Baby? Baby, ba't di ka na umihinga, baby? Baby, ilabas mo! Ilabas mo! Dito na ako! Ilabas mo! Ilabas mo! Anong ginagawa mo sa anak ko? Tatawag ako ng pulis! Ipapahuli kita! Ay, nagugutom ako. Anong pwedeng kainin dito? Ayun, may tinapay. Yes! Wait lang, may palaman ba dito? Ba't wala? Nasaan ba yung palaman na yun? Nay! Yes, anak? Nasaan po yung margarine na binili nyo? Ay, yung margarine? Nandyan lang yan sa lamesa. Ito ba? Ba't ganito to? Ba't naiba yung pangalan? Ay, buksan ko na nga. Lo, ba't ganun? Ba't medyo basa? Mm. <laughs> Ba't ganun? Amoy sabon? Hmm? Baka bagong flavor lang. <laughs> Hmm. Nahanap na kaya ni Vince yung margarine? Wait lang nga. Hmm. Nasaan na ba yung batang yun? Anak, nakita mo na ba yung margarine? Anak! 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 Anong nangyari sa'yo? Ano naman kabobohan to?
Andito na si Nanay! Hi mga anak! Andito na ako! Nay, meron po kayo pasalubong sa amin? Siyempre naman, may mga pasalubong ako sa inyo. Okay, ang una natin ay si Brianna dahil masipag ka mag-aral at top student ka sa school, bagong cellphone para sa'yo. Thank you po, Nay! Promise mas lalo ko pong gagalingan sa school. Oh, eto naman ang para sa'yo. Di ba mahilig ka sa mga damit? Ingatan mo yan, ha? Gucci yan, Gucci. Hala, thank you, Nay! Solid! Magagamit ko to sa mga pormahan. Salamat po! At syempre, ang pinakapaborito kong anak, si Kyle. Laptop para sa'yo, para makapag-games-games ka na. Oh, eto. Thank you, Nay! Promise magiging good boy po ako lalo. Salamat po! O, ayan ha, nabigay ko na yung mga pasalubong nyo. O, siya na. Ah, Nay, nakalimutan niyo po ata ako. Nasaan po yung pasalubong ko? Ay, wala ka pasalubong. Tanda mo na, di mo na kailangan yun. Mag-aral ka nga na mabuti na maiahon mo kami sa kahirapan. Panganay ka pa man din, wala kang silbi. Gusto mo pa ng pasalubong, eh pabigat ka lang naman dito sa bahay. Maglinis ka na nga. Anak, magbabakasyon muna ako ng isang buwan. Ikaw muna magbantay ng bahay, ah. Ah, sige po, Nay. Oh, eto ang susi ng bahay. Huwag mong wawala yan, ah. Promise, di ko po wawala, Nay. Bye, anak.
Few moments later.
May tumatawag. Si Crush. Hello? Ah, uh, hello, Vince. Um, pwede ba tayo mag-date ngayon? Date? Oo naman. Sige, kita tayo mamaya. <laughs> Sige, magbibihis na ako. Ayan, gwapo na ako. Hello, Crush. Papunta na ako. <laughs> Excited na ako. Tumatawag si Mama. Anak, pakipatay nga yung tumutulong tubig sa banyo, tsaka yung sinaing ko. Salamat, anak. Huwag mong wawala yung susi, ah. Ah, sige, Nay. Ba't tayo mabuksan? Oh, eto ang susi ng bahay. Huwag mong wawala yan, ah. Anak, sana mahanap na natin yung nawawala mong kakambal. May kakambal ako, Nay? Oo, anak. Pasensya ka na kung di ko agad nasabi sa'yo. Okay lang yun, Nay. Salamat, anak. Nay, pupunta pala dito yung jowa ko. Talaga? Sige, maghahanda ako.
Few moments later.
Ah, Nay, nandito na po yung jowa ko. Ah, hello po, tita. May dala po ako para sa inyo. <gasps> Wow naman, salamat. Wow naman, ang bait mo sa nanay ko. Eh, parang nanay ko na din kasi yan. Oo nga eh. <laughs> May sasabihin pala ako. Ah, nanay ko talaga yan. Huh? Hindi ka ba nagtataka bakit magkamukha tayo? Sana mahanap lang natin yung nawawala mong kakambal. Ako ang nawawala mong kakambal. Anak, ikaw ba yan? Oo, Nay! Ako ang nawawala mong anak! Pero, jowa kita! Jowa mo pa din ako, pre.
Anak, magbabakasyon muna ako ng isang buwan. Ikaw muna magbantay ng bahay, ah. Ah, sige po, Nay. Oh, eto ang susi ng bahay. Huwag mong wawala yan, ah. Promise, di ko po wawala, Nay. Bye, anak.
Few moments later.
May tumatawag. Si Crush. Hello? Ah, uh, hello, Vince. Um, pwede ba tayo mag-date ngayon? Date? Oo naman. Sige, kita tayo mamaya. <laughs> Sige, magbibihis na ako. Ayan, gwapo na ako. Hello, Crush. Papunta na ako. <laughs> Excited na ako. Tumatawag si Mama. Anak, pakipatay nga yung tumutulong tubig sa banyo, tsaka yung sinaing ko. Salamat, anak. Huwag mong wawala yung susi, ah. Ah, sige, Nay. Ba't tayo mabuksan? Oh, eto ang susi ng bahay. Huwag mong wawala yan, ah. Nabuntis mo kapatid mo? Totoo ba yun, nak? Oo, Ma. Alam mo yan. Ikaw ang ama nito. Nay, magkakaanak na kami. Di ba? Babe! Salamat naman at hindi siya ang ama niyan. Kung hindi ako ang ama niyan, sino? Pwede ba wag na natin pag-usapan? Matagal nang wala ang ama nito. Nagsisi na ako sa mga ginawa ko sa'yo, pero yung ginawa mo sa akin, hindi ko alam kung mapapatawad pa kita. Mahal, patawarin mo na ako. Kapatid ko yun. Oo, pero patay na siya. Ha? Sinong patay, ma? Yung tito mo, anak. Sinong patay? Ah, ah, Alfred? Bu- bu- buhay ka pa? Buhay na buhay! Abangan. Mars! Mars! Oh, bakit Mars? May binibenta akong sabon, Mars. Ano ba yan, Mars? Naku, gamitin mo lang tong sabon na to. Paggising mo sa umaga, sobrang ganda mo na, Mars. <gasps> Wow talaga, Mars! Magkano ba yan? Ay, libre na lang to sa'yo, Mars, kasi gusto kitang gumanda. <gasps> Thank you, Mars! Sa wakas, gaganda na ako. Hi, matutulog na ako. Bukas sobrang ganda ko na.
The next morning.
Kati? Maganda na ba ako? Maganda na ba ako? Mare!
Few moments later.
Mare, tignan mo anong nangyari sa mukha ko! Oh my, anong nangyari sa'yo, Mars? Hindi pwede to! Iiwan ako ng asawa ko! Eh, huwag ka mag-alala, Mars. Meron akong solusyon dyan. Charan! Talaga, Mars? Nasaan na? Ops, dito libre, Mars. Ha? Magkano ba yan? ten K lang. ten thousand! <laughs> Mars! Mars! Anak! Yes po, Nay. Aalis ako, ah. Please lang, maglinis ka ng bahay, ah. Si nanay, ang dami-daming utos. Aba, may sinasabi ka? Ah, wala po, Nay. Ah, maglilinis po ako. O sige, bye, anak. Yes, makakapaglaro na ako.
Few moments later.
Hello po, Nay? Hello, anak. Nasa gate na ako. Naglinis ka na ba ng bahay?
Ah, opo, Nay.
Siguraduhin mo lang.
Patay! Maglilinis na ako! Nasaan yung walis? Nasaan na ba yun? Nasaan na yung walis?
Anak?
Nay! Anak, ano itong nakikita ko? Ba't ang dumi ng bahay? Nay! Nay! I can explain!
Di ko na alam gagawin sa'yo, anak. Di ka naman sumusunod sa mga inuutos ko. Alam mo, mabuti pa lumayas na ako. Ayoko na dito.
Nay naman kasi dami-dami niyo pong inuutos. Ayoko na din po dito. Lalayas na din po ako. Sasama po ako sa inyo. Sige anak, tara na. Umalis na tayo dito.